So ngayon ay papailan ko ito ng piling hollow blocks para ito ay magagamit na kapag may gumamit na sa CR na ito. So okay no, nakita nyo, unti-unti ko nang natatapos itong septic tank at saka CR ng aking bahay. So yung kulang na lang dito is yung tiles para yung CR na to ay lalong gumanda. So ngayon ay papakita ko muna sa inyo isa-isa yung mga koneksyon na ininstall ko dito sa CR na to. So ito ay para ito sa faucet. And then itong connection na to is para sa shower. Ito yung switch. And then ito naman yung outlet para sa tubig na galing dito sa faucet. Ito ay nakaseparate palabas sa drainage. Hindi ko ito ikinabit dito sa septic tank para hindi tayo mangangamoy. And then itong toilet bowl ay pwedeng pwede na ito.
So ito yung toll holes, kung baga yung holes o butas para sa stall o tae natin kapag ito ay napupuno itong septic tank na to someday. Dito natin ipasipsip yung tubo or hose para ito ay makukuha yung dumi someday kapag ito ay napupuno. And then ito naman yung exhaust. Kung baga kapag ito ay bubuhusan natin ng tubig, yung amoy o yung hangin na vibration dito siya dumaan. Palabas. Lagyan ko pa ito ng PVC palabas dun sa labas. So okay no, naipakita ko na sa inyo yung lahat ng koneksyon dito.